It's Showtime, ilang buwan ng pinadadapa ng Eat Bulaga, dahilan ng pagbaba nila, ito daw pala ang dahilan. Bagong segment ng Eat Bulaga, napanood na ngayong Lunes February three. Ngayong Lunes nga ay may bagong panukala si Mayor Jose, na isang ang bagong segment ng Eat Bulaga, na para sa nalalapit na araw ng mga puso, na magkapares overload. Na kung saan ay para sa mga couple, na hindi lang nagmamahalan pero talented din. Na akala pa nga ng ilan ay may nawala o pinalitang segment sa Eat Bulaga, gaya nga ng Peraphy o ang Gimme five. Na mga napanood din naman ngayong Lunes. Na matatandaang tila kapalit naman ito ng Mister twenty twenty-five sa Barangay, na nag-grand finals naman noong Sabado February one. Samantala, talaga namang hindi na nga mapagkakaila ang pagiging number one ng Eat Bulaga, taliwas naman sa mga sinasabi ng ilang mga bashers ng Eat Bulaga. Matatandaang, mula pa nga noong November at noong December, ay talaga namang mas pinili ng marami sa mga netizens ang Eat Bulaga. Na mga napag-usapan na rin nga natin noon, na maaari nyo namang balikan at panoorin para sa mga hindi pa nakakapanood nito. Kaya naman kung titignan, ay hindi nga lang isang buwan, kundi ilang buwan na ngang mas pinapanood ang Eat Bulaga, kung ikukumpara nga sa katapat nito sa noontime. Lalo na nga sa mga nangyari sa buong January, dahil talaga namang hindi na nga bumaba pa ang views ng Eat Bulaga, na talaga namang ikinatuwa ng mga legit Dabarkads, pero ikinainis naman ng mga bashers ng Eat Bulaga, lalo na nga sa nangyari noong December, na tinawag na chamba ng mga bashers ang pagdami ng views ng Eat Bulaga, at pagkatalo naman ng Showtime. At dahil nga napag-usapan na natin ang November at December, ay ipapakita naman natin ang mga views ng Eat Bulaga, mula noong unang araw ng January, January one, hanggang noong January thirty-one. Na bago nga natin ito simulan, ay gaya ng laging sinasabi ng inyong lingkod, na kinunan natin ang mga views na ito, sa kaparehong oras para patas at walang dayaan. Na makikita nga noong unang araw ng January, January one, twenty twenty-five, na talaga namang umabot ng seventy-nine K ang views ng Eat Bulaga.
At twenty-five K naman ang views ng Showtime. Na nagtuloy-tuloy pa nga mula noong January two, hanggang noong Sabado January four. Na makikita nga ang laki ng lamang ng Eat Bulaga dito. Ganon na rin nga noong January six Lunes, na makikita ngang may mahigit one hundred eleven K ang dami ng mga nanunood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga. At makikita namang may fifty-eight K ang dami ng nanunood sa Showtime. At syempre, nanatili pa ring mas mataas o mas madami ang mga nanunood sa Eat Bulaga sa kasunod na araw January seven, hanggang noong January eleven Sabado. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Noong January thirteen naman Lunes, ay makikitang may mahigit one hundred seventeen K ang views ng Eat Bulaga. At makikitang may seventy-one K naman ang Showtime. At nanatili pa ring panalo ang Eat Bulaga sa kasunod na araw noong Martes January fourteen, hanggang Sabado January eighteen. Ganon din naman ang pinakitang suporta ng mga legit Dabarkads sa Eat Bulaga noong Lunes January twenty, na makikita ngang umabot ng mahigit one hundred twenty-one K ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga. Pero makikita namang may sixty-four K lang ang mga nanunood sa Showtime. Na syempre, ay nanatiling mas mataas pa rin ang Eat Bulaga sa sumunod na araw January twenty-one, hanggang Sabado January twenty-five. Makikitang may mahigit one hundred twenty-two K views naman ang Eat Bulaga noong January twenty-seven Lunes. At may sixty-eight K views naman ang Showtime. At syempre, tuloy-tuloy pa rin nga sa sumunod na araw January twenty-eight Martes, hanggang noong January thirty-one Biyernes. At may mahigit one hundred fourteen K naman ang dami ng nanunood sa Eat Bulaga noong unang Sabado ng February, February one.
At may seventy-seven K naman ang Showtime. Na talaga namang isang patunay lang, kung anong noontime show ang mas pinapanood ng mga tao. Na kung titignan nga naman ang dahilan, ay dahil sa mga solid na viewers ng Eat Bulaga, mula noon hanggang ngayon na patuloy nga sa pagsuporta sa Eat Bulaga. Pero ano nga kaya ang dahilan ng pagbaba ng It's Showtime? Ayon sa ilang mga comments, sa ilang videos dito sa YouTube, ay baka daw hindi na sinusuportahan ng mga Kapuso viewers ang It's Showtime, at baka hindi na din nila gusto ang mga segments nito. At syempre, ganun din naman ang tingin ng mga ka-highlights, at mga Dabarkads natin na mga nag-comment sa atin mismong channel. Shoutout na rin sa inyo. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?